Kahapon, nagkaroon ng trade launch ang TV5.
Oo, oo.
Siyempre, nandun si Belle Mariano and Donny Pangilinan dahil pinapalabas sa TV5 ang Can't Buy Me Love, di ba?
Can't Buy Me Love.
Siyempre, advance ng 3 days sa ano yan, sa Netflix.
Yes. Mm. Netflix.
Pero, kinilig-kilig ang mga tao doon sa ano, pati mga fans, sa makita nila magka-holding hands yung dalawa.
Yung video, oo, habang kumakanta.
Kasi may chismis na hiwalay na raw sila. Hindi nga raw imbitado si Belle sa katatapos lang na Despedida de Soltera ng kapatid ni Donny na si Ella Pangilinan, di ba?
Despedida ni Ella. Ella Pangilinan. Oo, ate ni Donny Pangilinan. Yes.
Oo, at ang chismis, sinabi rin ng isang kaklose mo, kahit daw doon sa kasal, hindi rin daw imbitado si Belle.
Hindi rin invited. Oo nga.
Oo. Sa tingin mo, may something, hiwalay ba yung dalawa?
Yes, oo. Kaya nga parang nagra-rant yung mga fans, bakit parang ini-itsapwera na raw si Belle ng pamilya Pangilinan, samantalang last year or sa lahat ng mga events nila, even yung nagkakaroon pala sila ng Christmas and New Year party, yung mga Pangilinan, nandun si Belle.
Mm.
Even daw sa school program ng bunsong kapatid ni Donny, nandun din si Belle.
Mm.
Even yung engagement party ni Ella Pangilinan, nandun din si Belle. Kaya nagtaka sila, bakit nawala sa Despedida de Soltera?
Wala ngayon. Oo nga. Hindi kaya ano, kaya nawala, kasi nawala na sa puso ni Donny si Belle?
Yes. At tapos, baka, yun ang sabi ng fan.
Ganun ba yon? O baka naman busy lang si Belle, baka may mga ibang ginagawa.
Tapos, nagtatanong nga yung kausap natin, yung kausap ko kahapon na close na nandun sa Despedida de Soltera, nagtaka sila, bakit nalaman ng fans na wala si Belle at hindi invited sa kasal?
Oo.
So, saan nanggagaling daw yung mga ganong kwento?
Oo. Alam mo naman mga fans, ang galing mag-imbestiga, di ba?
Sino kaya nagkukwento sa fans? So, baka, di ba?
Baka ikaw. Hindi kaya ikaw?
<laughs> Hindi rin ako invited eh.
Ah, <laughs> hindi ka invite.
Hindi ka rin invited. <laughs>
Hindi ko naman sila close, no? Di ba?
So, sa tingin mo, Jun, may mga nagkukwento sa fans na, no?
Eh, alam mo naman mga fans, tanong ng tanong, katulad ng kulit ng kulit sa akin yung mga fans ng sinasabing naghiwalay din na ano, na close ko, di ba?
Oo. Oo.
Di, sinabi ko, hiwalay. Kasi alam, yun ang paniniwala ko talaga na may nagkwento sa akin.
Oo. Pero Jun, oo.
Aba, tinanong daw nila yung ano, yung yaya.
Oo. Oo, yung ganon.
Sabi daw ng yaya, hindi raw totoo. Eh, di, doon kayo sa yaya, ano, ba't kayo nagtatanong sa akin?
Oo. Actually, tama yung sinabi mo, Jun, may mga fans talaga na dumidikit sa mga driver, yan, sa yaya.
Bakit kayo nangungulit, di ba? <clears throat>
Tapos yung iba dikit din sa mga nanay, sa parents ng artista. Doon sila nakakakuha eh.
Oh. Nakakaloka, naaway-away nila ako dahil sabi daw ng yaya, eh di, doon kayo maniwala, di ba?
Nung ano. <laughs>
Sabi ko talaga sa kanila, nakakaloka yung mga ibang fans sa pangungulit.
Oo.
Pero eto,
Tapos parang may alam na, parang mas alam pa nila talaga, no?
oo nga, yan. Pero
Pero abangan natin, baka naman invited si Belle, di ba? Nakita ba nila yung guest list? So baka naman invited. At ang alam ko, baka sa Cebu daw yung kasal.
yeah.